So ito mga boss, ang kanyang pinaka fuel pump mga boss. So sa YouTube mga boss is wala pa akong nakitang nagre-repair ng fuel pump mga boss. So sa video na ito mga boss is papakita ko sa inyo na kaya natin tong i-repair ang kanyang fuel pump. So ayan mga boss, ito po yung fuel pump na binaklas ko mga boss. So sinadya ko talagang baklasin to mga boss para may idea kayo kung ano ang nasa loob nito. And then magkakaroon din kayo ng idea na pwede palang gawin na i-repair ang kanyang fuel pump. Halimbawa kung nasa daan kayo and then may shop na walang available na parts na fuel pump kagaya nito is pwede nyo pong gawin ang ganitong procedure mga boss. Pero ingat-ingat lang din kayo mga boss dahil napakahirap sikwatin itong nasa gilid niya mga boss. So possible is matusok yung kamay nyo. So kailangan talaga ng dobleng pag-iingat mga boss. And then yun nga, umandar siya and then walang galit yung makina, hindi stable yung minor, namamatay. Kasi nga yung fuel pump niya is minsan umaandar, minsan namamatay. So hindi continuous yung andar niya. At pag umandar naman siya is mabagal lang ang ikot ng kanyang motor mga boss. Kaya low pressure ang kanyang fuel. So hindi siya makapagbigay ng mataas na pressure doon sa injector para magbigay ng maayos na supply ng gasolina. So ngayon mga boss is binaklas natin to. And then kung nakikita nyo po itong portion na ito mga boss, ito po yung kanyang carbon brush. So ito mga boss, carbon brush po ito. So ilapit ko ng konti yung camera. Sana mag-focus yung camera natin. Ayan. So napakaliit na carbon brush mga boss. So pudpud na po siya mga boss. Konti na lang po yung natira niya. So dito po siya lalapat mga boss. So nagkakaroon na rin siya ng hukay. Ayan. Kung titingnan nyo. So hindi na siya ganong lumapat dito mga boss. Kaya minsan humihina yung kanyang ikot at minsan namamatay mga boss. Kasi nga ubos na ang kanyang carbon brush. Ayan. So halimbawa mga boss is nasa daan kayo is pwede nyong gawin ang ganitong procedure. Ipapakita ko sa inyo mga boss na pwede natin na gawa ng remedyo para umandar ang fuel pump na ito at makauwi kayo sa biyahe mga boss. Kung halimbawa namatayan kayo sa daan at nasiraan kayo ng fuel pump mga boss. So gagawin ko to mga boss is susubukan natin tong i-repair para lang gumana ang fuel pump na ito mga boss. So ang gagawin lang natin mga boss is i-push out lang natin tong kanyang pins ng kontak ng lagayan ng wire para lumabas yung kanyang carbon brush mga boss.
Ayan mga boss. At matatanggal na natin tong kanyang carbon brush. So sobrang liit lang po nitong carbon brush na to mga boss. So naka-zoom lang itong ating video mga boss, kaya medyo malaki tingnan. So yan po yung carbon brush niya. Napakaliit lang. And then meron siyang maliit din na spring, coil spring sa loob. Ito mga boss. So weak na rin ito mga boss. Ang gagawin lang natin is i-stretch lang natin to para magkaroon siya ng dagdag na tension between dito sa kanyang lalapatan sa armature mga boss. Yan. So stretch lang natin siya ng konti. Ayan. And then ito rin isa is push natin tong pins na to. At matatanggal na rin natin ang carbon brush. So pudpud na talaga siya mga boss, maikli na siya. Pero pwede pa natin itong gamitin. So kailangan na natin i-stretch yung tawag nito, itong kanyang coil spring, para magkaroon siya ng dagdag tension sa dito sa armature niya. So ayan mga boss, no, kailangan lang po talaga natin na unawain ang bawat function ng pyesa sa loob ng fuel pump mga boss, para magawa nating ma-repair. So mga boss, susubukan ko itong tanggalin itong carbon brush. Yan. So naka-press siya dito. Ibubuka ko to. So ito na siya mga boss, naibuka ko na siya. So masyadong large yung ating video. So naka-zoom itong ating camera mga boss. So naibuka ko na siya mga boss at tatanggal ko na yung kanyang wire ng carbon brush. So iipit lang natin ulit mga boss, pero dapat nasa dulo na siya para mataas yung travel ng ating carbon brush mga boss. Ito, dahil pag dito natin ikabit dati, ayan, may sobra siya is maliit lang yung maikli lang yung travel ng carbon brush mga boss. So dapat is ilagay natin na nasa dulo na mga boss. So iipit ko lang siya ulit.
Ayan mga boss, tapos na natin siyang i-press. So medyo mas mataas na yung travel ng carbon brush mga boss compare dito sa hindi pa natin. Ayan, maikli lang yung travel niya compare dito sa isa. So masyadong blurred. Ayan, so napakaliit kasi ng carbon brush mga boss, kaya zinom ko siya. And then ito po yung gawa natin. So yung isa naman is kailangan natin tong ibuka at ilipat natin yung kanyang pagkakaipit ng wire dito sa bandang dulo mga boss. Hindi masyadong klaro sa video. Yan, dito sa bandang dulo. So ibubuka ko muna siya mga boss. So medyo mahirap lang pagbuka nito, pero nabubuka naman talaga siya. Ayan. So ayan, nakabuka na siya. And then natanggal natin yung carbon brush. So lipat natin siya sa pinakadulo para mas mataas yung travel ng kanyang carbon brush. And then iipit natin ulit. So mahirap lang ikabit mga boss dahil nga sa sobrang liit ng carbon brush. So kailangan lang talaga nito is tiyagaan mga boss. Press natin ng mabuti. So ayan, nakabit na natin. And then pwede na natin ibalik dito mga boss. Medyo mahirap lang talaga siya ikabit mga boss dahil nga sa sobrang liit. So ayan mga boss. Ngayon kabit ko na yung isa. Kung nakikita nyo mga boss, sana mag-focus ang camera natin. Is mataas na yung labas ng kanyang carbon brush mga boss. So pwede na ito mga boss. So ito rin kabila.
So ito na siya mga boss, mataas na yung labas ng ating carbon brush. Ayan. So pwede na natin itong ikabit itong kanyang armature. So ito yung spacer niya. Napakaliit lang. Ayan. So hindi nga masyadong maklaro sa video, pero pagtiyagaan na lang mga boss. So kabit natin. So yan, nakabit na natin yung armature mga boss. So maganda sana mga boss is lihain natin to. Kaya lang is iba kasi ang design nito compare doon sa mga starter ng mga sasakyan. Kaya mahirap itong lihain. Kasi kailangan natin ng flat surface nito na may butas sa gitna para maliha natin to ng maayos. So sa case na to mga boss is hindi na lang natin to lilihain. So ikakabit natin to. So pag sinubukan nyo ito mga boss, maganda mga boss is lagyan nyo ng palatandaan kagaya ng ginawa ko. Bali, nilagyan ko siya ng guhit dito. So hindi lang makalaro sa video natin mga boss, no. Nilagyan ko siya ng guhit dito and then nilagyan ko rin ng guhit dito para pagtapat ulit natin siya. So ayan mga boss, no, naitapat ko na siya. And then pwede na natin ulit itong i-press dito. Ayan. And then ito yung sinasabi ko sa inyo kanina mga boss na parang sa water pump ng sasakyan, mayroon siyang turbine mga boss. So dito siya hihigop ng gasolina. Then ibubuga niya dito sa likuran. Papasok dito sa butas na ito mga boss. Ayan, may butas yan dito. Papasok siya dito. Pupunta dito sa loob at ilalabas niya dito na pressurize na yung gasolina na lalabas dito mga boss. Ayan. So tandaan nyo rin mga boss, no? Mayroon na itong orientation sa pagkabit kasi nga pag nagkabaliktad ito mga boss is walang lalabas na pressure dito mga boss. Instead na baliktad yung ikot niya, ito pag nagkabaliktad to is dito nalalabas yung pressure. So dapat tandaan nyo yung pagkakabit nito mga boss. So ang ikot nito is, kung nakikita nyo is clockwise mga boss. Dito siya magsisimula and then ipapasok niya dito sa butas na to. Ito. Baga ang ikot niya is ganyan. Ganyan, clockwise. So ayan mga boss, pwede natin itong subukan. Papakita ko sa inyo. Kukuha lang ako ng battery and then check natin kung iikot na ba ang fuel pump na to. So ito na mga boss, nakakuha na ako ng battery. And then check natin yung kanyang fuel pump kung iikot na ba. So tatanggalin ko lang muna itong kanyang turbine mga boss.
So ayan mga boss, kung naririnig niyo mga boss. So umiikot na siya. So ayan mga boss, no, naayos natin mga boss. And then ipipress natin to ulit dito. And then mas maganda mga boss is lalagyan natin to ng marine epoxy dito mga boss. Kasi based sa experience ko mga boss is hindi siya na tutunaw ng gasolina. Or pwede rin yung Dibcon mga boss. Basta yung mga epoxy mga boss na hindi siya natutunaw ng gasolina. Kasi nga pag i-press natin to dito ulit is hindi na ito perfect na walang singaw, kasi dapat walang singaw dito ng gasolina mga boss. Dito lang lalabas yung gasolina niya dapat. So sa port na to mga boss, ito yung lalabasan ng gasolina papunta doon sa ating fuel hose going to injector mga boss. So meron itong one way valve dito na side mga boss. So hindi ko na lang sa inyo mapakita, pwede natin tanggalin. Ayan. So sana makita, no? Medyo blurred siya. Ayan. Kung nakikita niyo mga boss, itong butas na to is para siyang plastic na bulitas ito. So may spring yan. Pag may pressure, itutulak niya ito. Ito, itutulak niya itong parang bulitas na to para mag-open. Para may lalabas na pressurized na fuel dito. And then once na mag-off yung ating fuel pump mga boss is automatic itong magsasara itong bulitas na ito. Para yung pressure dito sa ating fuel hose going to injector mga boss is steady yung pressure niya, hindi siya mawawala. Para pag start natin sa umaga is one click pa rin siya kasi meron siyang stable na pressure dito sa ating fuel hose going to injector mga boss. So mahalaga mga boss, kapag nagre-repair tayo mga boss, kahit first time natin magbukas is i-analyze natin yung bawat pyesa mga boss at uunawain natin ang bawat function nito mga boss, para pag naunawaan natin is mabilis natin na ma-repair yung tawag nito, gusto natin i-repair mga boss, gagaya nito mga boss. So ibabalik ko na ulit ito mga boss. Bale, nakabit ko na siya ulit mga boss, and then susubukan natin itong ikabit itong kanyang turbine mga boss. So again mga boss, dapat hindi ito magkabaliktad mga boss para hindi kayo magka-problema kapag nagre-repair kayo nito. So tatandaan nyo ang posisyon nito, pero malalaman nyo naman yun mga boss sa posisyon ng turbine mga boss kapag talagang inunawa nyo yung function ng posisyon ng turbine mga boss. Ito. Pag inunawa nyo yan, malalaman nyo kung ano yung posisyon nyo yan. So sa case na to is ganyan yung ikot niya. So dapat ganyan yung posisyon niya. Yan. And then testing natin ulit. So ayan mga boss, umiikot na siya.
So pwede natin itong ikabit ang kanyang cover. So meron naman itong guide mga boss, kaya hindi kayo mawawala. Ito. Kita ba? Hirap i-focus ng camera natin. So itong parang kanal na to. Ayan. Meron niyang nakatapat dito na side, hindi lang maklaro sa video. So yan yung guide niya mga boss para ikabit natin to. Ayan. So nakikita nyo itong kanal na to. Diyan nyo siya itatapat. Yan. And then pwede na natin siyang i-press mga boss. So pupukukin ko lang siya. Bale dito mga boss is kailangan din natin itong i-press, and then after natin ma-press mga boss is lalagyan natin to ng epoxy mga boss, kasi nga kailangan dito is wala talagang singaw to para yung pressure ng fuel is dito lang talaga lalabas. Walang makakalabas na pressure ng fuel dito sa gilid mga boss. So dapat sealed talaga ito dito sa gilid mga boss. So mga boss, kita nyo naman. So hindi ko na lang siya ipapakita sa inyo ng buong video ang pagpipress nito mga boss, kasi nga sobrang silan din ito i-press. Dapat maayos talaga ang pagkakapress nito mga boss.
Much, much, much later.
So ayan mga boss. Finally, na-press ko na siya mga boss. And then ipafinal natin to, lalagyan natin to dito ng epoxy mga boss na hindi matutunaw ng gasolina. So pwedeng Devcon or yung marine nga na epoxy mga boss is based sa aking experience kasi nakapag-repair na ako nito is hindi siya natutunaw ng gasolina mga boss. So ayan, na-press na natin ng maayos mga boss. Dito rin sa kabila. And then dito sa kabila mga boss is pwedeng hindi na natin to lagyan ng epoxy mga boss. So dito lang ang importante mga boss kasi dito palabas yung gasolina. So may build up na pressure dito. Dapat walang sisingaw dito. Dito lang lahat lalabas yung gasolina mga boss. So try natin paandarin ulit kung okay ba yung repair natin. So ayan mga boss. Umaandar na ang ating fuel pump. So hindi ko na muna ito ipupuksi mga boss. So susubukan natin tong ilagay, ikabit. Then titingnan natin kung titino na ba umandar yung makina mga boss.
A few moments later.
So ayan mga boss, no, ikakabit natin to. So papakita ko sa inyo, ito po yung ni-repair natin. Ayan.
So hindi ko na lang muna siya lalagyan ng puxing nito mga boss, dito na side mga boss. Bale, susubukan natin to kung mapapaandar ba niya ng maganda yung makina. So ikakabit ko na siya mga boss. So susubukan natin pakikinggan kung tumutunog ba siya. Wow, tumutunog na siya mga boss. Susubukan natin itong paandarin.
The next day.
So okay mga boss, nakita nyo naman kanina, pinaandar natin yung motor. So umandar naman siya, kaya lang meron pa rin siyang hagok. So ngayon mga boss is in-inspect ko yung kanyang housing ng fuel pump. Itong plastic na ito is meron siyang tinatawag na internal leak. So kaya pala meron siyang internal leak mga boss is meron palang ginawa ang unang gumawa nito na mekaniko na kababalaghan. Bale, binaklas pala nila itong housing ng fuel pump mga boss. And then siguro sa pagbaklas nila mga boss is meron silang na-misplace na o-ring. So dito mga boss is meron itong o-ring mga boss. And then dahil na-misplace nila mga boss is nilagyan nila ito ng tila mga boss na o-ring dito. So kaya pala hagok sa mga boss is wala siyang masyadong build up na pressure sa kanyang fuel. So kailangan talaga na meron siyang ang consistent and then nasa specification yung kanyang pressure ng fuel mga boss. So upon checking mga boss is nagduda ako kasi nga meron siyang internal leak. So binugahan ko lang siya ng hangin dito mga boss, and then tinakpan ko itong butas dito mga boss na naka-assemble siya. And then lumalabas talaga na mayroong large leak dito sa loob. So nung binaklas ko siya mga boss is meron ako nakitang tila mga boss. So tinanong ko ang may-ari, yun nga, binaklas pala talaga ito ng unang gumawa nito, and then yun nga, nilagyan nila ng tila dito kasi nga wala daw tawag nito, o-ring. So imposible namang walang o-ring ito mga boss dahil originally meron talaga itong o-ring dito na nakakabit gaya nito, itong o-ring na to.
Ayan. So ngayon mga boss is binilhan ko siya ng o-ring na nagkakahalaga lang ng 10 pesos mga boss ito. So subukan natin itong ikabit mga boss, and then titingnan natin kung maganda na ba yung response ng makina, hindi na ba siya hagok mga boss, kasi humahagok talaga siya kapag high RPM. Kumbaga wala siyang galit mga boss. So ikakabit ko ito mga boss, and then titingnan natin kung wala ba siyang okay na ba yung andar ng makina. Yan. So sa pagkabit nito mga boss, maganda is lagyan nyo ng oil yung o-ring para hindi siya mapunit. Ayan. And then kapit natin to. So ayan mga boss, nakabit na natin, and then susubukan natin tong ikabit ulit, and then try natin paandarin kung maging stable na ba yung andar ng makina. Meron na ba siyang high RPM, kasi wala talaga siyang high RPM mga boss. Hagok siya pag tataasan mo yung minor niya. And then so ikakabit na natin to mga boss. So yun pa rin mga boss, ang fuel pump ng kinabit natin is yun yung ni-repair ko mga boss. So susubukan natin ikabit.
A few moments later.
So ayan mga boss, no, ikakabit natin ulit ito. So ayan, tapos na natin ikabit. And then susubukan natin paandarin mga boss. So switch on natin yung ignition switch. And then off natin ulit para mag-priming yung kanyang fuel pump kasi wala pang laman yung kanyang fuel line. Ayan. And then try natin i-kickstart mga boss. So sira na pala ang kanyang starter nito mga boss, kaya kickstart lang yung gagamitin natin. So subukan na naman natin paandarin. So ayan mga boss, one click na siya. Ayan. Maganda na yung power niya mga boss.
So, yun lang yung naging problema niya mga boss. So, napatunayan natin mga boss na kaya natin i-diagnose ang isang fuel injected na motor na walang ginagamit na diagnostic tool. At kita nyo naman mga boss, ni-repair pa natin yung kanyang fuel pump at nagawa naman natin at umandar ng maayos ang motor. So yun lang mga boss, sana may natutunan kayo at kung maaari mga boss is huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell.